Alright mga riders, so ngayong taong two thousand twenty-five, expect pa po natin na mas dadami ang mga magmomotor. Kasi nga ay napakadaling gamitin, madaling isingit at uh, mas makakarating ka ng mas maaga sa iyong destinasyon. Lalo na kung ikaw ay nagtatrabaho sa isang opisina or kahit anong trabaho pa yan, basta ikaw ay nakamotor, malaki ang posibilidad na hindi ka malate. Pero pag naka four wheels ka, expect mo na two hours kang malilate. At expect na po natin na ngayong taon ding ito ay mas marami pang lalabas na motor na automatic. Kasi nga naman napakadaling dalhin, magaan, madaling isingit, walang kahirap-hirap sa kamay, gas, silinyador at hataw. Kaya tuloy minsan napapaisip din ako, ano kaya kung mag-automatic na rin ako? Unang-una pag nasa traffic light ka, grabe. Ang hirap kaya pag bumper to bumper na sobrang traffic. Yung merong clutch, tapos bibitawan mo, dahan-dahan bibitawan, tapos pipiga ka ulit. Ang hirap nun, minsan tumitigas yung mga kamay natin. Mga daliri na parang namamaga at nanginginig. Ganun po ang pakiramdam pag naka-manual transmission na motor. Kaya kung ikaw ay isang baguhan at naghahanap ng iyong kauna-unahang motor na dekalidad, available palagi ang parts at higit sa lahat ay abot kayang halaga, I highly recommend ang kauna-unahang scooter type na motor ng Kawasaki, ang Brusky Modenas one two five. Alright, so ang motor po na ito ay may cash price na seventy-five thousand pesos. At kung monthly installment naman ay down payment lang po ng three thousand seven hundred fifty ay pwede nyo nang maiuwi itong panghanap buhay na scooter type na motor ng Kawasaki. At kung twenty-four months monthly installment naman ay five thousand forty-eight lang po ang inyong babayaran at may rebate na six hundred kung kayo po ay on time or advance magbayad. At for thirty-six months naman or three years, meron pong four thousand ninety-five at may rebate na seven hundred pesos. O di ba ganun po kasulit ang scooter na ito? At in fact, siya po yung pinakamura sa lahat ng mga branded na scooter like yung Yamaha, Honda, and Suzuki. At one twenty-five c c, ito po yung pinakamura. Mas mura siya ng dalawang libo sa Yamaha Mio Gear at, uh, Yamaha one two five i. Mas lalong mura din siya sa Honda Click at Suzuki Burgman. So sulit po ang scooter nito as in. At uh, bigyan ko kayo ng brief history sa motor na ito. Ito pong scooter type na motor ng Kawasaki ngayon ay meron po itong collaboration ng Modenas. Ito po yung respective name in the Malaysian motorcycle industry. So ibig sabihin po niyan, malaki ang tiwala ng Kawasaki Motors Company dito sa Modenas. Kasi syempre, i-check naman nila yung quality ng parts kung okay ba at pasok ba sa standard nila. Hindi naman yan basta-basta tatanggap lang. Alright, so at the heart of the Brusky one two five is a one two five c c fuel-injected single overhead camshaft engine Na ginawa po ito for balance of power and fuel efficiency. So matipid po ito sa gas, lalo pat fuel injected, tapos one two five c c lang siya. At ang mga top features po ng scooter nito ay ito po ay meron ng L E D headlight. At another good thing sa scooter nito, which is talagang pinaka nagustuhan ko, is equipped na po ito ng U S B charging socket. So it allows you to charge your smartphone kahit nasan ka man ng sulok ng Pilipinas. Ay hindi hindi na po yan basta-basta malulobat or ma-empty ang inyong cellphone, no? Kasi meron na siyang connectivity at pwede nang i-charge agad sa inyong scooter. So that's the advantage pag merong U S B charging socket. At ang kagandahan po sa makina ng scooter nito, ito po ay Euro four compliant na po yan. So eco-friendly yung buga ng tambucho nito, no? Hindi ito basta-basta, uh, nakakapollute ng ating, uh, ozone layer. At meron po itong two starting system, which is the electric start at kickstarter. So advantage po yun, maganda po yun para sa isang scooter, no? Meron kang two options. At ang transmission type po nito, as since ito ay automatic, ay continuously variable transmission o your C V T na tinatawag. Now the front suspension is telescopic fork, the rear suspension is swing arm monoshock, and a front brake two twenty millimeter disc brake, at ang rear brake niya ay drum brake po yan. Right, so at fuel tank capacity, meron po itong five point one liters. So enough na po yan. Good enough para kung gusto mo mag long ride or mahabang biyahe, gagamitin mo pang hanap buhay, pang kargahan like a motorcycle taxi rider. Good na po yung five point one liters na fuel tank. At ang kanyang seat height is, uh, very friendly para sa ating mga Pinoy, no? Swak sa atin to para sa mga height natin. Kasi meron lamang po itong seat height na seven hundred sixty millimeters. At pagdating po sa kanyang power output, ito po ay merong maximum power na nine point five two horsepower at seven thousand five hundred R P M at a maximum torque na ten newton meters at six thousand R P M. So good enough po yan para sa isang one two five c c na scooter. At ang scooter po nito ay meron three color options, which is the color blue, red, and the color, I don't know, ano bang tawag dito? Brown? Gold? Parang ganun. Something like that. Alright mga riders, at yan po ang ating motorcycle feature for today, ang scooter type. The very first ever na scooter type na motor ng Kawasaki, ang Modenas Brusky one two five. Alright mga riders, at maraming maraming salamat po sa lahat ng mga nanonood, tumatangkilik at sumusubaybay sa aking YouTube channel. More power po sa inyong lahat and God bless po palagi. And sa lahat po ng mga napadaan sa YouTube channel ko nito, at kung bago ka lang dito, ay don't forget to subscribe and like my videos if nagustuhan niyo po, and press that notification bell para lagi po kayo updated sa mga susunod ko pa na videos. Alright mga riders, at RenzoKlasik. Grazie.